Bes, ano na naman ang nangyayari sa'yo? Nakasimangot ka na naman. Lagi ka kasing patalon-talon sa pag-ibig. Hindi mo muna pag-isipan kung tama na ba o hindi.
Bes, paano mo nang pagdating sa ganito, tanga-tanga ako eh. Parang feeling ko, takot na takot ako mag-isa. Feeling ko din, parang walang magmamahal sa akin eh.
Oo, alam ko. Pero Bes, sa susunod, pag-isipan mo muna bago ka gumawa ng mga desisyon. Ay nako! Single ka na naman. Wala na naman akong choice kung hindi makasama ka everyday. Ah, umay.
Ito naman parang sawang-sawa ka na maging best friend ko. Hayaan mo, tara. I-celebrate na lang natin tong paglaya ko ngayon. <laughs>
Loko!
O, ito. <laughs> Simulan mo ngayon. <laughs> Doon na tayo. Sige na nga. Tara. Tangin, binabato niya eh. <laughs> Parang gusto ko gawin sa'yo ngayon, di ba? Parang, ganyan ako.
<laughs> Ay!
<laughs>
Ay! Nasayang mo yung pagkain. Uy! Huwag mo ako titigan ng ganyan. Kadiri ka.
Wala, kasi may na-realize lang ako. Naisip ko lang ah. Ang tagal na nating magkaibigan. Simula nung bata pa tayo. Isa lang yung school, hobbies, hilig natin. Lalo na sa ups and downs, ikaw pa rin nandun. Tapos, yung nawala si mama, parang feeling ko mag-isa na lang ulit ako mabubuhay ulit. What if tayo talaga yung para sa isa't isa?
What if kotongan kaya kita? Parang tanga.
Bes, seryoso ako. Gusto kita. Gusto kita higit pa sa pagiging best friend ko sa'yo. Gusto kita mahalin at gusto kong makasiguradong hindi ka na mawawala sa buhay ko.
Huwag kang magpapadala sa emosyon mo. Baka mamaya natatakot ka lang mag-isa. Hindi madali yung gusto mong pasukan. Mamaya, hindi mag-workout. Paano kung ano mangyayari sa atin? Eh, isusugal mo yung friendship natin. Tapos, sa huli, parehas pa tayong maiwan mag-isa.
Bes, <laughs> pangako, walang mag-iiwanan mag-isa.
Grabe, babe! <laughs> Namiss kita. Buti nakauwi ka.
Miss you too. Siyempre, ayoko naman ikaw mag-asikaso ng kasal natin. <laughs>
Grabe, 3 years LDR, from best friend to husband. Well, na dati natatakot talaga ako na isugal yung friendship natin. Pero now I can see it's worth it.
<laughs> Wait lang, magsi-CR lang ako saglit, ha? Teka lang, babe. CR lang ako.
Okay.
Wait lang. Babe. Babe, mag-i-explain ako.
Anong i-explain mo? 3 taon ako naghintay sa'yo. Pero lolokohin mo lang pala ako. Kailan mo sasabihin sa akin na may pamilya ka na sa ibang bansa?
Babe, takot kasi ako mawala ka. Takot ako.
Takot saan? Takot mag-isa? Mag-isa lang rin naman ako dito ah. Nagloko ba ako? Dahil sa takot na meron ka, sinira mo lahat. Pati yung pagkakaibigan natin. Napaka-selfish ng mga desisyon mo sa buhay. Sana matutunan mong huwag gamitin ng ibang tao para harapin ang takot mo.
Babe.